Christopher! Shout out Christopher Agustin, Chef Christopher. Toper! Ayan, dito ako sa lugar na ano, lagi natin nilalakad, binabaybay natin last year. Naalala ko tuloy yung ano, yung struggle sa survival natin last year, no? Yung galing Manfuha, papuntang Bata, then pab pabalik galing Bata, ay galing Bata, pabalik sa ano, sa Manfuha. Dito ako ngayon na uh, may may ano lang ako ngayon, may may pinuntahan lang ako ngayon dito sa lugar na to. Hindi hindi ko siya hindi ko siya nami-miss, pero naalala ko lang kasi yung dati yung ano, naalala ko yung dati yung ano natin, ang baho. <laughs> Ang baho ng mga kilikili. So Christopher, alaala mo to. Ngayon, bina binabaybay natin dito. Saglit lang to guys kasi ano, baka yung mga salubong ko balikan ako kasi ayaw nila magpa-video. Di ko naman sila binidyo. So ito yung pinaka ano guys, pinaka pinaka ano dito sa ba, sa Bata, sa likod to. Mm, pinaka puso ng Bata, mga ano dito. Uh, ito yung old Bata. Dito bihira ka lang makakita ng mga Pilipino. Mga mostly dito mga mga ano, ibang lahi. So papunta ko doon sa ano, sa Filipino market. Dito dadaan, may shortcut. So ito ngayon parang normal lang to, hindi pa to siya, hindi, hindi siya ano, hindi siya hindi to hindi to hindi pa ito crowded. Normal lang to. Pag Thursday, Friday dito parang sabi nga nila hindi mahulugan ng ano, uh, karayom sa sobrang sa sobrang crowded. Gusto ko doon sa loob pero ayaw ko. Dito lang ako sa labas. Kasi along highway. So again, shoutout ko lang kay ano, kay Chef Christopher. Si Topper kasi yun yung ano, grabe yung mga pinagdadaanan namin bago siya umuwi at saka bago ako nakalipat dito sa ano, itong lugar na to. Ito yung ano, lagi namin binabaybay. So Lalo na sa kabila, doon kami, doon sa kabila, doon kami laging ano, ah, dumadaan, naglalakad. Ito naman, dito ko sa side na to kasi papunta tong ano sa Filipino Market sa Villaggio. Kakain lang ako doon. So kunyari, nagbibideo ako, kunyari may kausap ako. So matagal-tagal na rin hindi ako nakapag-video kasi wala, hindi na ako active sa ano, sa YouTube kasi busy na. So ano kaya, mag-shortcut ako dito. Kaso wala, dito lang ako sa ano, sa main road kasi tatakot ako dyan. So yun guys, hanggang dyan, hanggang dito na lang muna ang video ko. Wala akong plano mag-video sana, kaya napa, na, naalala ko lang si ano, si Christopher nung last year dito talaga kami palagi. Wala kaming pamasahe, walang pera, walang, tapos pupunta kami ano, pupunta kami dito sa Bata, pupunta sa mga kaibigan namin, manghiram ng pera para may makain. So parang na naalala ko lang yung talagang ano, pinaka naalala ko itong lugar na to, yung last year, yung yung struggles namin ni ano, Christopher, Septoper. Ah, uh, wala talagang pera, walang trabaho, at saka hindi kami sinasahuran. So yun, naglalakad kami dito. Pa, mula sa Manfuha, papunta dito sa Bata para ay meet yung mga kaibigan namin, kaibigan niya, kaibigan ko. Ngihiram kami ng ano, pera, pambili lang ng ano, bigas. Sabay na rin kami, sabay na rin kami bumibili ng ano dito, ng, ng bigas. Ito yata yung shortcut. Ay, hindi pa. So yun guys, hanggang dito na lang muna guys. Natakot ako. <laughs> Baka ablutin yung mga, ablutin yung ano ko, lumang cellphone ko. Sige guys, bye bye.